Nanay Teresa pumunta ng garden, di nagpaalam. May dalawang piya-piya, may dalawang piya-piya, rosas, rosas.
Oo nga pala mga anak, sasabihin nga pala ako sa inyo.
Ano po yun, Nay?
Oo nga pala mga anak, tumawag sa akin ng Tita Michelle nyo. Nakikiusap na pansamantala makikitira muna sa atin kahit ilang araw lang. Kasi uwi sila ng probinsya. Eh si Tito Randy nyo nag-iipon pa ng pamasahe para makabalik sila dun sa probinsya nila. Okay lang ba sa inyo yon mga anak?
Okay lang po yun, Nay. Basta wag silang magtatagal ditong dalawa kasi kawawa naman si tatay. Oo, Nay. Tama si Ate Arisha. Pag nagtagal sila dito, kawawa naman si tatay.
Di naman siguro magagalit ng tatay nyo mga anak kasi ilang araw lang naman yun. Tsaka huwag kayong magsalita ng ganun, tita nyo pa rin yung kahit papano. Intindihin na lang natin ang sitwasyon nila.
Sige po, Nay. Kayo po ang bahala. Nay, pwede po ba kami maglaro ni Jackie sa labas?
O sige, huwag kayong lalayo ah.
Teka na, Jackie.
Rosalina, pupunta na tayo sa bahay ni Tita Isang mo. Pansamantala lang naman tayo dun.
Sige po, Nay. Lalabas na po ako.
Ah, sige. Rosalina, malapit na tayo sa bahay ni Tita Isang mo.
Talaga po, Nay?
Rosalie, ayun pala yung mga pinsan mo. Arisha, Jackie!
Tita Michelle, nandyan na pala kayo. Mauna na po kayo sa bahay. Nag-aalaro pa po kasi kami ni Arisha eh.
Arisha, nasa bahay niyo ba yung nanay niyo?
Opo, Tita Michelle, nandun po. Hi, Jackie. Hi, Arisha. Kamusta nga pala kayo?
Ate Isang? Ate? Ate Isang?
Sandali lang. O Michelle, kayo pala. Tara ka na, kanina ko pa kayo inaantay. Pasok kayo.
Sige.
Tara, pasok kayo. Oo nga pala, Michelle, dito na muna kayo matutulog sa taas, sa kwarto ng anak ko, kasi wala naman natutulog dyan ngayon. Dito kami natutulog ng mga bata. Tara.
Sige. Nagpadala na pala si Randy. Ate Isang, alis muna ako. Kukunin ko muna yung padala ni Randy para maipon na namin pamasahe pa uwi ng probinsya.
Ah, ganun ba? O sige na, Michelle, ako nang bahala sa anak mo. Pag tinanghali ka ng uwi, ako na magpapakain dyan.
Sige, Ate Isang, salamat. Sana saglit lang ako para makabalik din ako agad.
Tara, hingi tayo ng pera kay nanay para makabili tayo ng pagkain.
Oo nga, Ate Arisha, kasi nagugutom na ako eh.
Tara na. Nay, pengi po kami pera ni Jackie para may pambili kami pagkain.
Ganun ba? Teka lang. Sakto trenta tong pera ko, tig sampu kayo. Tapos itong sampu, ibibigay ko kay Rosalie para may pambili din siyang pagkain.
Ano ba naman yan, Nay? Pati si Rosalie, bibigyan niya ng sampung piso. Eh, nakikita rin na nga lang sila dito.
Oo nga, Nay. Tulog pa si Rosalie. Ano yan, boss?
Nay, sige po, dito na po kami. Hoy, Rosalie, gumising ka na nga dyan. Para ka naman, boss.
Mga anak, magsitigil na nga kayo.
Uy, magbata oh. Pwede ko ba siya maging kaibigan? Bata, pwede ba tayo maging kaibigan kahit ilang araw lang? Kasi ilang araw lang din kasi kami dito.
Oo naman, pwede naman tayo maging kaibigan. Ako nga pala si Nanay.
Ako naman si Rosalie.
Jackie, tignan mo si Rosalie, boss.
Pinsan ko nga pala, si Arisha at saka si Jackie.
Wow, pinagmalaki mo pa talaga. Tara na nga, Jackie. Pinsan mo. Rosalie, galit pa sila sa'yo?
Di ko alam. Hayaan mo na sila. Tara, laro na lang tayo.
Tara.
Nanay, tatay, gusto ko tinapay, ate.
Tinapay, ate. Tara, Jackie, uwi na tayo. May pagkain na kaya?
Oo nga, Ate Arisha, kasi nagugutom na ako eh.
Ako din eh. Teka na nga. Nay! Ay, wala si nanay. Tara, hintayin natin dito. Baka bumili ng pagkain.
Sige, Ate Arisha.
Jackie, ayan na si Rosalie oh. Alam niya nang kakain eh, kaya umuwi eh.
Oo nga, Ate Arisha, alam niyo nang kakain eh.
Hoy Rosalie, hanggang kailan ba kayo dito? Dagdag gastusin lang kayo eh.
Oo nga, ate, dapat umalis na sila dito. Hayaan mo na, Jackie, Arisha. Sasabihin ko din kay nanay, aalis na kami dito para hindi na kayo magalit.
Ang daming pang sinasabi, tama yan. Umalis na kayo dito. Alis!
Arisha, anong nangyari dito? Ba't sinisigawan mo si Rosalie?
Nay! Eh, Nay, dapat paalisin mo na sila dito eh. Sabi mo, ilan araw lang sila dito. Eh, kawawa naman si tatay eh.
Mga anak, Arisha, huwag kang ganyan sa pinsan mo. Eh paano kung tayo yung nasa sitwasyon nila at wala tayong matira na bahay, nakitira tayo sa kanila. Tapos away-awayin ka ng pinsan mo, sabihan ka ng masasakit na salita, di ba masasama din ang loob mo?
Ate Isang, narinig ko lahat ng usapan nyo. Dahil sa amin nag-aaway pa kayong mag-iina. Yaan mo, Arisha, aalis na rin kami bukas. Pangako, Arisha, bukas na bukas aalis na rin kami para hindi na kayo magalit magkapatid.
O yan na mga anak, Arisha, narinig mo naman yung sinabi ni Tita Michelle mo. Bukas na bukas, aalis na sila kasi nga nahihiya na rin talaga sila sa atin dito. Pero kahit ganun mga anak, kailangan nyo pa rin humingi ng sorry sa Tita Michelle nyo at kay Rosalie.
Opo, Nay. Tita Michelle, sorry. Rosalie, sorry. Tita Michelle, sorry. Rosalie, sorry. Sana mapatawad niyo kami.
Oo naman, Jackie, Arisha, mapapatawad ko kayo. Pagpasensyaan nyo na rin kami, ah. Payakap nga ako mga pamangkin ko.